Balitang-balita po ngayon yung tungkol sa Aman Futures Investment Scam. E paano ba naman, libo-libo po yung nabiktima nitong anomalyang ito at bilyon din ang nakulimbat mula sa mga investor.
Patay tayo dyan!
Eh, nagpalabas na nga po ng task force ang Pangulo sa tulong ng DOJ para tutukan ang kasong ito. Pero kahapon lang, napag-alamang ang may-ari pala ng kumpanya na si Emmanuel Amalilio nasa Malaysia na. Alamin po natin ang iba pang detalye ng report na yan sa pamamagitan ni Lia Mañalac del Castillo.
Hindi na raw hihintayin ng Department of Justice na makalap ang lahat ng reklamo laban sa Aman Futures Group bago sampahan ng kaso ang may-ari ng kumpanya na si Emmanuel Amalilio. Gayon din ang mahigit 20 opisyal at ahente nito. Gusto kasi ng Pangulo na maaresto na sila sa susunod na linggo. Gayunman, bahagya rin niyang sinisi ang mga biktima.
As early as, was it June or July? DTI already, parang naglabas sa announcement ang DTI na nagwa-warn against this pyramiding scam. SEC, August. Basta nung nag-umpisa ang NBI, pinuntahan daw sila nitong mga investors at sinabing killjoy sila. So, gusto ko lang pagdiinan, no, na talaga namang ginawa ng mga ahensya at ng gobyerno bago pa lumaki yung problema dito, na warning ang ating mga kababayan.
Nagpabuo na ang Pangulo ng National Task Force na tututok sa 12 billion peso investment scam. Ang problema, nakatakas na si Amalilio.
We confirmed that he is right now in Malaysia.
Sa Kota Kinabalu raw huling namataan si Amalilio, kaya inalerto na ng NBI ang Interpol at ang Malaysian government. Sinusuyod pa ng Bureau of Immigration ang records nito. Pero kung wala umanong patunay na dumaan siya sa mga lehitimong exit point sa bansa, hindi raw malayong dumaan sa backdoor si Amalilio.
They can easily go through Zamboanga, Basilan, and go directly towards Taganak. Balita natin, he has air and sea crafts, and possibly he eluded the monitoring of his travel by going or passing away through the exit back door of our country.
Dahil walang extradition treaty ang Pilipinas at Malaysia, ang Mutual Legal Assistance Treaty o MLAT na ng ASEAN ang gagamitin ng mga otoridad para makuha si Amalilio. Bineberipika na rin kung Philippine passport ang ginamit niya dahil may Malaysian name din siyang Muhammad Sufian Said.
That we are not sure, but we are proceeding from the information that Filipino descent siya. So we will have to proceed the Filipino siya para we can have him deported.
Have you checked with DFA if he was issued a passport?
We are doing that right now.
Kung legal mang lumabas ng bansa, hindi rin daw mapipigilan si Amalilio dahil walang hold departure order laban sa kanya.
As you know, I don't have HDO powers right now. Lookout bulletin lang. So again, this is again one of those instances na sana naiisip na hindi naman tama to deprive the Department of Justice of its HDO and WLO powers.
Patuloy namang pinaiimbestigahan ng DILG ang posibilidad na nagamit ang pondo ng lokal na pamahalaan sa itinuturing na pinakamalaking investment scam sa bansa.
Pero pina-audit natin lahat ng IRA, lahat ng bank accounts. Inutusan natin yung DILG na yung bank accounts IRA ng barangays, municipalities, cities at provincial ng Lanao Sur at saka ng Zamboanga Sur ay i-audit kaagad at humingi ng sertifikasyon mula sa kanya-kanyang treasurer na buo at hindi nagamit itong perang ito.
Opo. Opo.
Lia Mañalac del Castillo, GMA News.